Kala ko may fish on na eh. Mukhang sabit lang. <laughs> Sumabit. Kala ko fish on na, akala ko barakuda na oh. Sabit lang ata, sabit, sabit, sabit. <laughs> Napadaan tayo dito, napakainit, grabe. Sobrang init. Woo! Ito po yung fishing spot namin dito. Yun, doon, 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 doon. Yun, oh. Yan, fishing spot po namin yan. Yan. Tsaka yung dito sa baba. Yan. Yan doon lang, bawal doon. Dito banda, okay na dito. Kala ko huli na eh. Tumakbo na siya eh. Oh. Yung pala, parang sumabit lang. Napakainit guys. Nako, delikado. Mag-iingat po tayo. Lahat ng mga ka-anglers, lahat ng mga fisherman. Ingat po. Sobrang lapit ng araw oh. Sobrang lapit. Napadaan lang po ako dito. Ay. Grabe. Pauwi naman na ako. Gamit po yung scooter natin. Grabe oh. Sobrang init ngayon dito sa Dubai guys. Grabe, sobra. Ayan, isda yata yun. Isda ba yan? Ah, hindi. Ano lang yung... Oh, grabe guys. Tignan mo yung araw. Napakatirik ng araw. Napaka lapit yata dito sa Middle East. Grabe dito. Parang ano, parang ang lapit ng araw. Ano yan, ano na yan ah? Alas 5:30 na ng hapon. Pero ang init pa rin. Parang ano, parang grabe. Parang ano, parang alam mo yung may siga na ano, na damuhan diyan sa gilid tapos diyan ka dumadaan. Ganyan na ganyan guys yung init factor dito, grabe. Walang traffic no, nakakatuwa dito, walang traffic oh. Galing, galing. <laughs> Matyaga si Manong kahit na napakainit, matyaga siya oh, nanghuli ng isda. Baka sakali merong huli. Handline sa handline, yung isa naman ano, yung isa gumamit siya ng fishing rod.
Nandito po tayo sa Al Maktoum Bridge. Al Maktoum Bridge. Ayan. Nandun po yung sa likod ko, yung Burj Khalifa. Yun po siya, yun. Nandun siya, napakalayo. Yun. Napakalayo po niya. Ayun. So yun lang. At maya-maya konti, uwi na rin tayo. Yun lang guys yung update natin. Si Kabayan, nauwi na si Kabayan. Mukhang nakahuli ng isa. Ayun o, may huli siyang isa. Isa yung huli niya. Alright, sobrang init. Hindi tayo pwede magbabad dito guys. May huli si Manong ah. May huli ah. Ah, wala. Ubos yung pain. Ubos yung pain niya. <laughs> Ubos yung pain niya. <laughs> Ang hirap ng mga anglers ngayon. Napakainit. Oh. Yan lang dito, yan lang ang balita ngayon dito sa ano, sa Al Maktoum Bridge dito sa Dubai Creek. Napaka relax. Napaka relax. Walang masyadong current, pwedeng mag-fishing, kaso guys, napakainit, delikado po. Magbaon po kayo lalo na sa mga anglers natin. Magdala po kayo ng malamig na tubig at pantabon. Si Manong antibay oh, walang tabon-tabon. Grabe. Mag-iingat po lahat ng anglers guys ha. At uso po ngayon ang heat stroke dito sa Middle East. Napakainit, grabe. So ang tiyaga ni Manong oh. Ang tiyaga. Grabe. So yun lang. Napadaan lang tayo dito. <laughs> Pauwi na ako kahit sobrang init. Napadaan ako dito kasi akala ko may huli si Manong. Nakita ko siya, ano eh, mukhang sumabit yung ano niya eh. <laughs> Sumabit yung pabigat niya eh.
Yan lang. Magandang hapon po sa lahat, lalo na sa Pilipinas. Ingat po tayo dyan. Ingat po tayo. God bless po sa lahat. And thank you for watching Dizon TV. Bye bye. See you next time. Bye. This is my update for today. Thank you. Bye bye. See you. See you next time. Bye.